eighty-five percent yata ng kalungkutan ng pamilya madalas galing doon sa tatay. No? Dahil siya tong kuminsan na yun ng babae, nagkaroon ng ganung mga problema, kung ano-ano, may nagbisyo. Ngayon, kung anak pa yung problema, problema rin, pero mga thirty, forty percent lang yun eh. Ang hirap kuminsan, nakasakay ka sa jeepney, may nagtatawa na, nakakatawa talaga, pero pigil na pigil ka. Huwag ka na magpigil, makitawa ka na, makipaghampasan ka pa sa kanila. Di ba? Kasali ka na agad sa kwentuhan. Yung biruin mo, nakikinig ka lang na minister ka, pero kuminsan may nadidinig ka, di ba? Nade-depress ka. Kasi yung balita nila. So, nakaka-minister tayo sa mga tao, we make them feel good or we make them feel bad. Lahat ng pwedeng sumali ka sa kaligayahan, makisalo, makisali. Huwag yung masyadong hard to get, masyadong conservative, masyadong pa-image, masyadong hindi ma-reach. Kasi at the end of the day, you'll be sad. Mga pag-aaral na sa medisina, sa mga wellness, uh, fields, yung mga taong masayahin, mas madalis makarecover sa sakit. Yung mga malulungkutin, ang hirap tabla ng gamot. At madalis ma-infect. Mas madaling ma-infect ang mga taong malulungkutin kaysa mga taong masasayahin. Kaya dagdagan ninyo yung potential na kayo yung lumusog, lumakas, make yourself happy. And we are cheerful not only when we are healthy. Sabi, being cheerful helps one when we are sick. So kahit may sakit ka, maghanap ka ng ikakasaya. Di ba? Maghanap ka ng ikakatuwa. Kaya nakakatuwa yung mga ospital na magagandang mga painting, masasaya mga scenery yung nasa room para ma-lift up ang iyong spirit, para sumaya-saya ka. Ano ang mapapala mo pag nagmukmok ka? Ano ang mapapala mo kung naninimangot ka? Pati mga tao iiwasan ka. Kailangan merong nakakatawa. Kung meron kayong mga paboritong pelikula na talagang natatawa kayo, replay lang, replay ng replay. Hindi naman nawawala ng talab yun. Pero ang nakikita ko maraming nire-replay ng mga tao, yung drama. Yung nakakaiyak, ito iiyak na naman siya sa part na yon. In fact, magsisimula na siyang manood, may katabi pang isang kahon na Kleenex. Pero mo, ipapaiyakin mo ang sarili mo, nakaka-drain yan. Kaya maganda yung gift na meron kayong kaibigan na may sense of humor. No? Ah, lagi nyo iimbitahin yun. Sasama kayo sa tao na may sense of humor, masigla, masayahin, kaysa yung mga taong laging malungkot. Pinag-aaral ka, mag-aral ka para sa oras ng graduation, kasama ka sa marcha, masaya. Diba? Ikaw naman na padre de pamilya, maging tapat ka sa iyong asawa dahil napakaraming tragedy ng pamilya dahil itong si lalaki ay naglaro ng apoy. Or paminsan-minsan si babae, pero mas masyadong bihira. Ang dalas-dalas yung tatay. eighty-five percent yata ng kalungkutan ng pamilya madalas galing doon sa tatay. No? Dahil siya tong kuminsan na yun ng babae, nagkaroon ng ganung mga problema, kung ano-ano, may nagbisyo. Ngayon, kung anak pa yung problema, problema rin, pero mga thirty, forty percent lang yun eh. Ang mag-asawa, kahit anong problema, kaya nilang harapin habang hindi pa yung asawa ang problema.
Kahit ano yan. Basta yung mag-asawa united, na haharap nila lahat. Ang mahirap pag yung asawa mo na ang problema mo. At totoo yan, napakalaking challenge sa mga Filipino fathers to create happy homes. Dahil madalas talaga ang dami-dami, this is scientific study, na ang pinagmumula ng pinakamalalaking sobrang mga kalungkutan pagka yung tatay nagbisyo o ng babae. Yun lang naman eh. Kung yung walang hanap buhay, walang maipakain sa pamilya, nagagawa niya ng paraan eh. Diba? Pero ang mahirap yung talagang nagtataksil sa asawa, ang laking problema dinadala niyan. And you torture one another. So you have a ministry to one another. Maging tapat ka sa iyong asawa, maging tapat ka sa iyong magulang, huwag kang magloko sa iyong mga pag-aaral, babae ka, huwag ka munang magpakalat-kalat kung saan-saan and reserve your pregnancy after marriage. Hindi ang aga-aga eh nangyayari, nahihirapan yung buong kamag-anak mo. Lahat tayo may pananagutan sa isa't isa. At meron tayong kontribusyon dapat na kaligayahan sa pamilya, sa community, sa bansa. Hindi ang kontribusyon natin, kalungkutan nila, pag-aalala, pamamroblema, kahihiyan. Dapat siniserious natin that we must be positive contributors to our families.